Hello guys, good morning. Ayan po, naliligo na po si Mrs. kasi magpapatherapy na po kami ngayon. Sunday po kasi walang pasok. Yan. Yan. Araw ng linggo. Kaya magpapatherapy kami kasi pag araw ng pasok, hapon kami nagpapatherapy. Paglabas ko po sa trabaho. Sana tuloy-tuloy na po yung paggaling niya. At kahit papaano, nakakaano, unti-unti nang ka-recover. Salamat sa Panginoon na medyo kahit isa pa, gumagana pa rin yung isang kamay niya. Yan po. At salamat kay Lord na hindi rin ako pinapahirapan kasi nung una talaga akong tagapaligo sa kanya. Ngayon, kaya na niya maligo. Yan. Kaso nga lang, isang kamay lang talaga, kaliwa pa. Di kasi makagalaw yung kanan niya eh. Kaya kahit papaano, malaking pasasalamat ko sa Panginoon kasi binigyan pa siya ng pangalawang buhay. Ayan po guys. Thank you Lord. Kahit papaano, minsan araw-araw kami papatherapy. Kung may overtime, yun lang kawawa si Mrs. kasi talagang hindi ako nakakapagpa-therapy sa kanya. Kasi kailangan ko rin yung overtime para pangdagdag kita. Alam niyo naman, nasa probinsya kasi talaga. Pag provincial rate, maliit lang talaga ang sahod. Kailangan talaga minsan yung overtime, pandagdag po sa income. Okay guys, bye-bye na po. Kasi aalis na po kami ngayon. Pagkatapos ko maliligo, ako naman maliligo. Ayan po guys. Please subscribe po and like sa aking video para po makaano. Sana mamuni po ako. I hope na mamuni man lang sana ako. Thank you so much po.